Ito, sige na lang.
Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon ay gagawa tayo ng vlog at tuturuan ko kayo kung paano sirain ang bahay. So di ba yung yuta kasi na to, talubin ko na. O di ba natakpan na yon.
Ito siya.
Pag umuulan, naiipon yung lupa.
Opo.
So, dahil naipon na yung lupa dyan, o di ba?
Opo.
Hindi naman nangyari sa garahe ko. Pwede nang magtanim. Pwede nang magtanim dito sa garahe. O, di ba? Hindi ko naman alam kung saan galing yung lupa na to. Galing yata dito. So ngayon, papasementohan na lang natin yan. O, di ba?
Balag.
Eto, tambak natin ito dito. Ang dami ng lupa na to eh. May mga bato-bato pa. Mm. Diyan. Naipon na yung lupa na yan. Diba? Dami.
Linis linis. Ikaw na picture nila. Linis, linis.
So, kailangan talaga mahirap. Mahirap pag-maintain ng bahay, mga kaloka.
Sino ka
At yung mga lupa na to,
Palingo.
meron lang sila nalalaglag dyan. Diba? Oh. Ang kapal na ng lupa.
Kailangan matanggal. Ah, medyo napapagod na tayo.
Tayo.
So, ayusin natin yan.
Ulo mo. Ulo mo ba?
Okay, guys.
Bilang sila. Tumbutan na.
<sighs> So, ayan na. Nalinis na natin. O, diba? Nagpala-pala na tayo. Ganyan po sisirain ang bahay. My goodness gracious. Anyway, sa mga susunod na mga araw, bibili na tayo ng semento. Tapos, pag nakabili tayo ng semento, papasementohan na natin to. Papasementohan na natin yan lahat. Okay, para ito maayos na tong hagdanan. Maayos na tong hagdanan. Masementohan ulit yan. Tapos, dito, magkaroon ng semento lahat tong garahe para ano. Ito, nakahukay naman yan ng malalim. Malalim ang hukay niya. That's five feet. Oh, nakahukay ito sa ilalim. So, ewan ko. Kailangan masementohan to. Oh, para dire-diretso yung pagkasemento. Yan, yan lang ang ilalim ng bahay. Diba? So, ngayon, kailangan malinis yan kasi darating na ang Pasko. Kailangan maglalagay tayo ng Christmas decoration. Oo, kailangan bongga ang bahay. So, mag-order tayo ng mga solar lights. Opo, yung solar lights ay ikakabit natin dito sa taas. Ayan, meron lalagyan natin ng solar lights. Yes, mga bebshi. So, diba? Ganyan siya. Dito tayo sa garahe ngayon. Kasi maayos naman na sa loob ng bahay. Ayan. So, nalinis na po natin yan. Ito yung mga halaman na to. It's like, oh my gosh. Ilipat nga pala natin ang halaman. So, ilipat natin ang halaman doon banda. Tara, ilipat natin. So, ayan na guys. Okay na yan ulit. And magpapasemento na tayo ditong part. Sa next week, papasementohan natin yan para dire-diretso na na may semento. Opo. Tapos, ayusin natin yung coral.
Oo. Okay, so thank you so much everybody. Bye-bye.
Kasi plano ni Bridget di ay
Dito.
Ano ba ganito? November.
Five.
May anak ng birthday kay June yung balay.
Hmm?
Yung balay lang dito.
Mm. Ano lang. Ano lang yung cheese.
Pero lami siya kay naay cheese, naay kuan.
Diba na nabisa na?
Mm.
Ikuan mo na ko na no, i-toast pa unta para malana yung cheese.
Ito, iba.
Kaya wala na ko'y time.
Oh, ano to, meron tong
Beshi, it's your second time around. <laughs>
<laughs> I love, and then I really love it hot, Bebshi. Ay, alam mo yan. Mm. Pak, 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 pak.
Ang cabbage, okay ra ako ra ba nang blanch.
Nag, nag ano sila,
Mm.
Lami siya, Beng. I like it.
nag-live sila, unom sila kabuok, puro lamang.
Kay gahi man og fresh lang, di ba?
Masarap yung blanch, Beshi. My God, I can, I can.
Dala na nako na siya.
Five, six fifty naman na ini.
Mm.
Five? Kuko mo be.
I love it.
Thank you, Beshi. Thank you for your five spices.
Mm. Mm-mm. Welcome.
It helps my chicken to
Ay ba? Ay, gamay raman siya.
smells good.
Also the flavor.
Thank you, Beshi.
Mm. Welcome. Thank you, them. Mm.